Ila kay nawala kuan mga vendors kay tungod kay clearing.
Ayan. Mm. Oo.
Si umpisa atong nagsona si si Bongbong.
Ah. Ah. Ah, sukad atong nagsona.
Oh, nagsona wa nakabalik ang parking, paalis na tanan.
Um.
Wa kay kong parking diri oh.
Ah.
Oh.
Ah, mula pala nung ano, nag-umpisa pala tong nag-clearing ng mga vendor.
Sona pina pina-cleaner, pina-clearing na pati si Encanto nawala na.
Oo. Oo, oo, wala na yung Encanto din, Encanto Pares.
Encantadia.
Oo. So sabi dito ni Madam, nitong vendor dito na natira kasi napaloob sila eh. Yan oh. Nag-start daw yung clearing sa mga vendors, street vendors mula nung nagsona si President B B M. So ang mga pulis, no? Mga pulis, Pasay Traffic Enforcer.
Pulis, Pasay ano, lagi tay.
Oo. Lagi nang nakabantay dito twenty-four hours. Oo. So ayan, kaya wala nang vendor dito na minsan meron diyang punuan yan dyan eh.
Oh, malin ano ngayon malinis na.
Ayan. Alin, nag-umpisa, nagsugod dahil siya atong magbisaya ra ko eh, Bisaya man ko eh.
Nagsugod atong kuan, nag nagkuan si Bongbong ba nagsuna.
Basamid ko. Ah. Mm. Oh, nagsugod atong nagsuna si President B B M, na-stop din ilang.
Ayan oh, nag ikot yung towing.
Yan oh. Ayan yung towing oh. Ayan yung, ah, paikot-ikot yan dito.
Oh, pag may ano, hatakin ka agad.
Ah.
Ay, hinto, hatakin ka kaagad.
Ah. So ang motor two thousand five hundred.
Oh.
Ang sakyanan five thousand.
Oh, illegal parking.
Oh, illegal parking. So mao na update. So naapektuhan pod ang ano no, customer ni Diwata no. Oh, kay pila ray maigo aning parking dire, di ba?
Dito rin maigo sa parking, mura na.
Mm.
Kay dili man pwede na isiksik tanan, di magkarambula yung mga sakyanan.
Mm. Mo na ron diha.
Unsay naay bakante na parkingan dito makasulod ang mga masasakyan.
Oh. Mm. Ayan.
Sila.
Kini magpark na pod ni. Ayan.
Wala pa, wala pa.
Mm.
Wait lang, wait pag may lumabas.
Ayan, lumabas ang taxi oh.
Oh, may taxi lumabas.
Ay, oh. Yan, lumabas ang taxi. So ingana diri ang ano, tipid ang pagpark dito sa looban. So kung nailalabas, makapark ni si sir. So mao nang update diri no kay Diwata Pasay, Diwata Pares Pasay. So, pasok muna ako, madam. Thank you, madam, ah. Papasukin natin. So ayan yung taxi no. Ay, taxi. Ayan, pag may lalabas, ayan, may papasok. Ayan yung delivery ng taxi ngayon. Ay, Pepsi, sa bana eh. So, shout out sa mga <laughs> Hi, ma- ayan. So maraming kumakain pa rin, no? Oh. Walay music karon, pwede ta maka-live live. Hi, sir. <laughs> Shout out, shout out. So, ni ata diri karon. Hi, madam. <laughs> Ay, may bago silang ano, chicharon. May bago silang tinda. Kano chicharon, madam? <laughs>
ten pesos.
Ah, ten pesos. May kain ako. Mag-ikot muna ako kasi nagtanong yung viewers ko kumusta daw ang Diwata Pasay. <laughs>
Oh, wala. Laguna sa maaga pa umalis.
Ah, Laguna? Um, mm, nasa Laguna pala si Madam Diwata at ang Milk Team. Okay, Madam. I'm in love with you. Super. Love. Ayan, so ito ang sitwasyon ngayon sa Diwata Pasay. Shout out, shout out. Madam Pilang, bakit ano? Oh, bakit wala nang ano dito? May nagtatanong bakit wala nang vendor sa labas.
Marami mga M M D A, mga pulis, nag-aantay sa labas.
Hawakan mo.
Bakit wala ng mga vendors? Kasi marami na, kini-clearing na lahat ang mga kalsada ng mga M M D A. Kaya sila, wala na sila dyan sa labas.
Sabi mula daw nung nagsona si President B B M.
Tapos na.
Mula daw noon, nag-umpisa noon, wala nang vendor masyado. Lagi nang may...
Oo, kasi nga clearing na nga, kini-clearing nila. Wala na hanggang doon sa unahan.
So, ah, ano, ang tanong nila, naka-apekto ba to sa customer ng Diwata?
Doon sa Ay, hindi. Marami pa rin kami customer, oh. Tingnan mo. Mayroon pa rin, may parking area kami kaso kukunti lang yung per- parking area namin. Puno palagi, tingnan mo. Saka ano, hindi to ano, hindi to mawala ng customer, marami pa rin nakain. Lalo na gabi.
Ah, gabi ang madami.
Oo, gabi. Pag ganito, konti-konti pa lang sila pero hindi siya na hindi sila nawawalan talaga ng customer dito. Mamayang eleven, twelve hanggang hapon na, tuloy-tuloy na yan. Tingnan mo, tingnan mo, pakita mo doon, dami kumakain. Sabi nila wala.
Yan.
Oh, di ba? Marami pa rin kumakain kay Diwata dito. Shout out. Shout out daw si Kuya.
Ito, sir.
Pa-shout kay ano, kay Lakay, tsaka sa kay Ed, Ed Sungay Channel. Andun, oh, Ed Sungay, Ka-Ed.
Sungay.
Oh, Ka-Ed Sungay, oh. Nasa ano pa lang siya, nasa seven hundred yan lang siya, followers. Ako yun.
Sige, ayan.
No, sige, ayan ha. Pa-shoutout sa mga ano, mga nagbabike.
Kailang ano na kayo dito, sir? Kain.
Ha?
Kailang kain na kayo dito? Ilang beses na kayong kumain dito?
Dito? Ah, hindi ko na mabilang. Hindi ko na mabilang kasi mga bikers kasi every Sunday, Saturday, nagbabike na mawa. Dito kuma kami kumakain.
Kumusta naman ang ano?
Oh, nakasama ko na si ano, si si Diwata, oh.
Kumusta?
Anong channel to? Anong channel mo? Ha?
Lily Barro.
Ah, di ka na.
So ano, kumusta naman ang ano?
Ako yung, ito yung ano ko, yung account ko yan. Oh.
Sige, pakita ko dito.
Ed Sungay, yan. Ako yan. Kaya every ano yan? Oo, makiki oo, Ka-Ed Sungay Channel. Okay na ah. Oo.
Subscribe, i-subscribe kita din, sir.
I-edit mo naman yan.
Oo. <laughs> Diretso na to. <laughs> Yan, thank you, sir.
Salamat ah.
Shout out kay Ka-Ed so Sungay Channel.
Ako lang Sungay ngayon.
Ayan. Mayroon pa siyang seven hundred subscriber.
Ito, di vlogger to. Ako lang ang vlogger.
Oo. Yan, i-follow natin si sir kasi palagi siyang kumakain dito sa Diwata, Pasay. Yan. Thank you, sir, ha. Sir, mag-ikot muna ako.
Ano to? Ito ah, ito sa akin ah.
Ah, saan channel?
Ito, pindot ko yan. Hindi ako vlogger pero nakatakbo, nag, nagbi-video.
Ito?
Diba?
Ah, Ka-Ed. Ay, oh, so karugtong, Ka-Ed Sungay Channel.
Singer ako eh.
Ka-Ed. Wow.
Tapos biker ako. At saka ano, doktor ako.
Oo, biker.
Ng ano, na may sakit.
Mm. Ah.
<laughs> Di man, ah, parang ano ba, parang, ang matawag yun yung naghihilot.
Albularyo.
Bo, hindi naghihilot.
Mm.
Yung mga naghihilot.
Albularyo? Maghihilot.
Albularyo, parang albularyo, parang gano'n. Okay na. Ayun na, nakita mo na yan ako ah, channel ko ah.
Puntahan ko yan mamaya, sir. Ayan. Shout out kay Ka-Ed Sungay Channel. Nag-aano din siya, naghihilot. So, pwede ka mag-ano, i-contact nila. <laughs> Dito ka.
Baka tumami follower sa akin.
<laughs> Ayan. So, ayan yung latest update natin dito sa Diwata, Pasay. So, gabi pa lang madami dito, madam.
Opo, ma kasi ano, mas marami-rami ang tao pagkagabi. Bulalo.
Bawal tayo sa bulalo. Hindi, puro.
So, ayan yung...
Na-interview pa nga ako. Salbahe ka, V I P.
Hi, Madam. Si Madam Trending, oh. Madam Elaine. So, ayan yung latest natin dito sa Diwata, Pasay. Ayan, yung traffic enforcer. Talagang lagi silang nakaikot din rin, no? Ikot-ikot. Ayan. So, ayan nga kay Cashier Pilang. Hindi naman apektado ang customer ng parisan ni Diwata, no? Lalo na sa gabi, marami pa rin dito. So, maraming <laughs> salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe.